Guys, luto tayo ngayon ng para sa lunch, cabbage. Gisa na ako ng bawang. Ayan, guys. Bawang. Ayan. Sibuyas. Ito. Pork cube. Sumasayaw-sayaw pa yung kawali ko, ah. Diba? Then, yung sineparate ko kaninang baboy, balik natin para medyo matusta. Tusta na siya, tusta. Wala yung taga, ano ko, video. Ayan. Lagyan na natin ng this one. Toyo. At cabbage. O, diba? Lampas pa sa kawali yung cabbage. <laughs> Diba? Nagtalo na sila. Gusto na nilang mag-ano, mag-enjoy sa, kukuha na tayo ng water. Ayan, guys. Diba? Ano lang ang pagluto. Ayan. Tapos, yan, habang hinalo. Kasi maano rin yung tubig na yan eh. Maya-maya, guys, maano na yan. Diba? Haluin ng konti. Ayan. Okay na yan. Ayan. At takpan muna natin, guys. Ito, ang pantakip. Poing! Cabbage. Yan. Hindi cabbage. Bye muna, mga kaloka.